Yung ginagawa ng dingding ng
Kural.
Ano po ito, sir?
Pan. Kawayan bulo.
pangbahay,
Kawayan bulo?
Bagakay sa Bisaya.
Ah, para saan yan?
Pambakod, pang ano, pang sumpit.
pangbahay.
Mga ganun.
Ganun ba yun?
<laughs> Oh, yan yun.
<laughs>
Pinang bibingwit.
Ganun pala yun. Sa ba?
Doon, doon, tiksay doon, kumpi.
Ah, may bahay pa po dito, te, ah.
Hindi, gawaan ng kwan, ang magawa ng bagakay.
Ay, siya nga pala. Te, ano pa pala pangalan niyo, te?
Maricel po.
Ah, si Maricel Soriano pa pala sila.
Pagaduan.
Ay, pagkaduan. Talagang Maricel Soriano na. <laughs> Ikaw na eh.
Kuto. Ikaw daw. Si
Ang pangalan mo?
Ilan taon ka na?
Joanna.
Ilan taon ka na?
43.
May asawa na?
Meron po.
Pero mukhang dalaga basta, di no?
Oo nga eh.
<laughs>
<laughs> Blooming pa na, boss.
Ilan na po anak niya?
Wala pa po.
Ah, kaya naman.
Ah, kaya naman pala.
Yan lang ako sa asawa ko. Pinaalagaan namin.
Kaya pala blooming. Yeah.
Wala din si Kuan.
<laughs>
Wala man siyang papa.
Ay, wala siyang papa?
Tanungin mo, saan yung papa niya?
Asan ang papa mo?
Pantay niya.
Napatay na. Nalunod sa sabaw.
<laughs>
Ang gandang bata, ang ganda-ganda mo.
Ah, patay na daw ang papa. Eh, siya na lang papa mo. Gusto mo?
Ako na lang papa ni mo. Gusto ka? Namatay?
Hindi, siya na lang papa mo. Siya na lang.
Ako na lang mo papa.
Payag ka? <laughs> Asan ba yung mama po niya?
Gandang bata.
Nagtrabaho po sa SM po.
Ah, trabaho sa SM. Yan. Ikaw, anong pangalan mo na eh?
Hana.
Ha?
Hana.
Ana. Nag-aral ka? Anong grade mo na?
Grade 6.
Ay, grade 6 na. Hmm. Saan ba yung balay niya po ito?
Bahay?
Ah?
Yan po.
Ah, ito po yung bahay po niyo?
Opo.
Yung sa, doon sa unahan, boss, yung sa kabila.
Sa kabila?
Ano po?
Ayan yung ano, mansion doon.
Wala kasi union na.
Anong ano yun? Ah, si Onyel. Behave, ah.
Yung aso na.
Unyel. Yan.
Behave, ah. Behave. Friends kami, friends.
Ay. <laughs> Antog pa ako. Ito pala yung bahay po nila ate, oh.
Ito,
Ay, ito. Ito pala. Ay, ba? Gandang halaman nila. Taas na.
anong halaman yan? San Francisco?
Hindi rin.
Hindi rin. Ano yung pangalan?
Ano ito eh?
Yung iba, ano <laughs> halaman yan.
Parang San Francisco.
Hmm.
Ay,
Ganda pa ng bahay nila ate.
Ito, palagi nagabaha dito.
Hmm?
Hanggang dito.
pero mo bubong, boss.
Boss.
<laughs> Walang
Bubong.
Oo nga eh.
budget.
Pambira. Magkamali ka dyan, Boss Aisha. <laughs>
Nako.
Wag palasing-lasing pag umuwi dito.
Ah, pagpasuri-suri, pag ano, patay.
Ba't ganito kababa?
Ganyan. Kasi doon kami dati, oh, nagbantay na, nagbantay kami ng farm.
Ah.
Bininta naman din, naglipat kami dito.
Eh, kayo ng lupa naman to ngayon.
Kay Ugangan na.
Ito, may nakatira din dyan?
Kapatid ng ugangan ko. Mayroon.
Sila.
Mm.
Lingo-lingo man urog.
Ate, bali, ano, kapatid mo?
Apo na.
Ay, apo na. Apo, Apo sa tuhod.
Hello, ganda-ganda mo. Ganda mo talaga. Ako na lang papa mo.
Payag ka, siya papa mo. <laughs>
Katawa.
Tawa siya. Ilan taon na yan eh?
3.
Hindi, boss. Meron din kalagayan po nila rito.
Ano mo, asan ba sa asawa mo ta?
Nandoon, naghatid kay Ugangan. Nagsakit din yun.
Nagsakit? Naghinatid saan?
Yung parang dito niya ba, masakit. Tapos gihatid siya ng motor doon. Sa Alpine niya nakatira.
Alpine?
Saan ba din, boss?
Katabi ng Milkmaid.
Tabi ng Bear Brand. <laughs> Magkakapit bahay pala yun sa kila Bear Brand.
Nursery ba?
Ah, sa nursery.
Nursery.
Pulumulok.
Oh, may Alpine doon.
Ah, bira. Tanong kaw ito, te.
Avocado po.
Avocado pala to, boss. Dami ng bulaklak, oh.
Doon, may pitsay din kami doon. Maliliit pa man.
Ay, siya pala, te, ah. May bibigay po ako sa inyo. Kukunin ko lang po, ah.
Matagal na kayo rito nakatira, te?
Opo.
Mga ilang taon na?
Tagal na.
Pero ikaw, taga rito ka talaga?
Mm. Doon, Ligaya.
Ah, sa Ligaya. Ang mister mo, taga rito lang din.
Dito. Dati sila Tarlac, pero naglipat na sila dito.
Anong asawa mo? Bisaya? Ilocano?
Ilocano.
Ilocano.
<laughs>
Ilocano!
Grabe naman. Hindi, buti hindi nyo naabutan.
<laughs> Asa yung mga Ilocanong yan?
<laughs> Ilocano.
Ala, ang cute talaga ng bata, oh.
Oh, pero siya katawa.
Ilan taon na nanay niyan?
21.
Oh.
Kalaki ng mama niyan.
Oh?
Kahit hindi na, malapit na hindi makasya sa pintuan.
Oh?
Taba. Ganyan nakataba ba? Dahil sa pag-anak sa kanya siguro.
Ah, nung nanganak, tumaba. Yun naman ang new sexy ngayon, mga chubby-chubby.
Mm.
Ikaw, ano trabaho mo, te?
Ha? Dito lang, sa bahay.
Ano trabaho mo?
Bantay na. Oh.
Bantay lang na kanila.
Siya pala, te, ah.
Ay.
Pagpasensya niyo to, te, ah.
Oh, thank you. <laughs> Hindi.
Eh, kahit pa paano, te, sana makatulong po sa inyo yan.
Oo. Thank you po.
Yun, boss. Ang ganda po ng lugar nila, no? Malamig dito, hindi ano, ang dami ng kahoy.
Ganda. Nakaka, ano ng skin to ganito eh, nakaka-fresh ng skin. Tingnan mo naman mga skin nila, oh.
Hmm.
Fresh. <laughs> Ala, ang cute talaga nito mga bata.
Ang ganda yung area nila. Tsaka yung alikabok, galing sa kalsada, hindi basta-basta nakakapasok.
Natatakpan ng mga halaman, kaya di makapasok yung alikabok ng daan.
Yun ang kagandahan, malaking tulong yung mga halaman nila dyan. Ah, solar din pala gamit nila dito, boss.
Ha?
Solar.
Solar?
Hmm.
Wala kayong kuryente, te?
Meron po. Ginagamit na niya man paggabi. Mag-run out, ano.
Hmm. Pang emergency.
Pang tipid-tipid din.
Hmm.
Tipid.
Ano pong number 1 na kabuhayan ninyo rito?
Gulay lang.
Gulay?
Pitsay, pitsay po.
Every ilang buwan yan bago maani?
Isang buwan.
Ay, isang buwan lang yung pechay.
So yung picture niyo po.
Andoon po, oh.
Tsaka tignan tayo.
Videohan niyo.
May mga picture pala sila dito ng mga halaman.
Tingnan po natin yung pechayan.
Maliliit pa. Isama na rin, ate.
Oo.
Kaya nung lupa ho yung pinagtataniman niya na pechay?
Sa kuan, sa kapatid niya.
Ah, sa kapatid niya.
Malaking tulong din po yun, boss.
Nakasawa na may lupa ba?
Hmm.
Tapos nag-harvest, nagabayad din kami.
Yung kapatid ng asawa mo.
Oo. Uy, nag-iyak man eh.
Ay, ito.
Yung asawa ng kapatid ng asawa niya.
Balihipag.
Oo, hipag.
Bali, hipag. Yung may-ari ng...
May swimming pool pala sila, boss, oh.
Ay, swimming pool yan?
Hindi, pakat, hito yan dyan.
Ay! Ah, <laughs> fish pan pala. Pambira ka alam.
Ah, swimming pool na.
<laughs>
Abi. Yan, maliliit pa.
Ay, wala pa. Bagong tanim.
Oo, maliliit pa.
Hmm.
Malaki to mga ano to, 1,000 square meters.
Yan siguro.
Nasa ganyan. Itong kalawak na to.
Malaki din yan, boss, pagka na-harvest nila yan.
Monthly.
Mahulog ka.
Parang ano rin sila. Wag lang, ano, anong kalaban ng numero 1 yan, pichay?
Magnanakaw.
Ulol.
<laughs> Oo, oo pala.
Ayun. Para magnanakaw yung numero 1 ng kalaban, mabira.
<laughs>
Pero hindi mo mahirap itanim yan.
Hindi na. Ihulog naman yun.
Inaararo ng kalabaw?
Mm.
Ano kaya kung ganyan din patanim natin doon sa mga katutubo, boss?
Pechay, no?
Oo.
Monthly ang ano. Kasi kailangan kasi dilig-diligan lagi yan.
Oo. Dilig-dilig.
Kailangan matubig yan, boss.
Yan.
Isprihan talaga kasi yung mga uod.
Oh, spray kasi uurin yan.
Yun lang. Kaya,
Madali lang din niya mapansin sa uod.
parang ano, parang ka lang nag-aalaga ng bata.
Oo, oh, maarte yan.
Hmm.
Parang ako, ma-RC. <laughs>
<laughs> Ano, ganda pa dito sa lugar po nila, oh.
Ganda. Fresh na fresh.
Kasing fresh nila.
Oh, like us. <laughs>
Hmm. Ang bira. Maganda to, oh. Pag yan po si nasimula ng siguro mag ito, na-harvest niya na.
Hindi, ganyan lang.
Malit lang. 1 month, 1 month lang.
1 month lang siya.
Tsaka maraming langgam. <laughs>
<laughs> Naramdaman mo yan, boss? <laughs> Naramdaman mo?
Naramdaman ko rin.
Hindi ko man lang naramdaman.
<laughs> Nakashoes ka kasi.
<laughs>
<laughs> Ganda rito, no?
Oo. Ano ba sa ulam to?
Kalunay.
Tulo na ito. Hmm.
Di ba tayo kalunay yan?
Sa aming kulitis.
Sa inyo, kulitis.
Hmm. Sama to naman.
Sa inyo, kalunay.
Ah.
Sama to naman kulite.
<laughs> Nakuha mo pag mananilip ka.
<laughs> Kulite.
Yan, amin yung saging.
Do, saging eh.
Hmm.
May puso po. Oh.
Buti pa ang saging may puso. <laughs>
Sana all. Maganda rito, mag ano, mag-alaga na magkambing.
Yan gani, walang kambing. <laughs> Nako, magbigay yan ng kambing, alaga.
Mamukbang tong mga damo na to.
<laughs>
<laughs> Oh, sino magpapaalaga ng kambing dyan, oh? Willing sila ate rito.
Oo.
Maganda pa to.
Paano ba? Alumahan, no? Tawag ano? No, paalaga, tapos sa pag-uusap, hati.
Hati.
Maganda rito, oh.
Hey, mamumukbang tong mga damo na to.
Magaganda ng damo, oh. Oh, mukbangas lang kami, tabi ng kambing dito.
Hmm.
Puso, lalaki ng puso, oh.
Hmm. May house
Ganda ng damuhan, no? Kambing talaga, oh.
Ah, kambing maganda rito.
Oh. Yun po mga kalingap, napakaganda ng no, sipag-sipag lang talaga kahit sabihin natin mahirap. At may bahay na tinan nyo, nasa bewang na, oh.
Pabili na siya.
Dibdib, nasa dibdib. Pero ganoon pa man, eh, at importante masaya po.
Hmm.
Ano? Alika nga, alika nga. Iuwi na kita.
Iuwi mo na yan, iuwi na.
Uban na kasi ba? Baka napapa nimo.
Iuwi na.
Nangita ka, Papa?
Wala daw.
Patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po,
Alvin Vlogs Family!
yan po mga Kalingap, bali siya po yung kasama po natin na pag-akyat po sa kakabundukan. Ingat po tayo lagi and God bless. Bye-bye po.
Bye.
Bye-bye. God bless us all. Mama Chup Chup.